Ang taas din ang pinanggalingan ng lupa. Yun. Uy!
Uy, Diyos ko, nakakatakot naman dito.
Ay! Sira pala dito yung daan.
Ang haba ng listahan ng utang natin dito, man, sa bundok.
Ramel!
Ayun, si Ramil Mayon! Nasa dulo!
Ay, ah! Ay, nasa dulo pa si Ramel! Jimmy! Saan si Jimmy, May?
Ay, si Jimmy nakabitay! Hello mga pangga. So ngayon is February tenth. Gagawin namin yung pang eight na pamimigay namin ng relief goods. So today, pupunta kami ngayon sa Bukal, Davao de Oro. So ayan, sobrang sakit ng ulo ko mga pangga. Halos parang mabibiyak siya sa sobrang sakit. Kasama ko pa rin ang Team Lady Boss. Konti na lang kami, apat na lang kami. <laughs> Sama si Kuya Rapi. Ayan, punta na kami mga pangga. Let's go!
Let's go! Ayan, dalawang sasakyan yung dala natin ngayon. Sobrang puno dito. Dito, sobrang puno din. Wala na talagang maaangkas. Ayan, almost four hundred packs to. Si Norme parang tulala kasi sobrang sakit ng ulo niya ngayon. Parang ngayon pa naipon lahat ng pagod mo, May. <laughs> Ginawa kasing driver, sweet lover.
Hindi lang driver, day. Lahat na.
<laughs> Parang si Kuya Rapi na lang talaga yung kasama natin ngayon ba? <laughs> Lahat ano na, mga girls na.
<laughs> Dito.
Girls? Hello? <laughs> Boy si Baja.
Boy man yan si Raj.
Let's go!
Let's go.
Nako, May. Parang dagom na naman, May.
Oo nga, itim naman yung langit.
Kung gaano kadilim yung ulap, ganon din ang eye bags mo. Aw, sorry. <laughs> Malayo-layo pa ata yung biyahe natin, May.
Oo nga eh.
Time kong pumunta doon sa Bukal, may nakapagsabi kasi sa atin, di ba, na yung mga tao doon is hindi pa talaga nabigyan ng mga relief goods.
Mm.
Parang nabahaan sila, pero hindi nakarating yung mga relief goods doon. So, nasa Bukal na ata tayo, May.
Let's go! Bukal na to?
Oo.
Dapat walang bukal.
Alam mo bakit bukal yung tawag dito?
Hindi.
Kasi yung tubig dito nagbukal-bukal, parang mainit nga.
Ay, kaya mainit. Ah.
So, ayan, buti na lang yung mga nag-volunteer din gahapon, andito din, May.
Oo.
<laughs> Hindi na tayo mahirapan magbuhat.
Doon.
<laughs> Anto dasa ba ninyo atong panahon po? Ah, diri agyod. Pag diri ka mo tindog hat asa siya taman. Ah, hawak siya.
Hello po.
Sige po. Ikaw lang bahala, ma'am, no?
Hello po, ma'am. Good afternoon.
Oh, thank you sa mga blessing.
Hello po.
<laughs>
Wala, pilit tayo kanang kami galay.
Okay na kayo, ma'am.
Sige.
Salamat sa mga blessing sa donate nila sa baha sa Barangay Bukal, Purok Tres.
Sige po.
Daghan salamat. Dako na kayong tabang, ma'am, sa taga dire.
Sige po.
Thank you.
Thank you kayo po.
Thank you po.
Ikaw yung vlogger, no?
Kami dalawa po.
Hello po.
Wow!
<laughs> Thank you po.
Congrats!
Thank you po.
Oh, God bless. Sana tuloy-tuloy pa, no?
Sige po.
Thank you.
Pwede masalamat ako, kuya.
<laughs> So, thank God kasi pagpunta natin dito is wala nang baha.
Ano siya sa YouTube, no?
Oo. Kinopya talaga nila yung ano, pangalan ni Norme. Hoy, wait lang. Huwag kayong magkagulo. Oy, wait lang.
Herman, thank you kayo. Thank you, thank you, thank you. Ay, wey. Picturean ta mo tanana. Mamaya na daw alis, May, kasi nagkakapi pa sila ng pangalan mo.
Ako nga magsulat, Bing.
Tama ba yung spelling? Tingin. Ano ba yan?
Oh, dali na, dali na, Bing.
<laughs> Ang cute naman ang batang to.
Dito, dito, dito. Ay, kabila. Dito na lang kasi straight. Okay lang sa'yo?
Wala, may erase na unya.
Eh, copy-copy na lang.
Ikape, ikape na lang na. <laughs> Tara, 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 tara.
Salamat siya sa inyo, ha.
Yeah. Papunta na kami sa next na purok na bibigyan namin.
Hala.
Ala, ganito pala dito.
Ito lang talaga daanan, May. Hindi, nakakatakot.
Ala, ang taas din ang pinanggalingan ng lupa.
Purok dos na tayo, oh, bukal.
Oh.
Hala, ang daming tao dun sa baba, oh.
Mm.
Landslide na naman dun sa dulo, May.
Oo nga, landslide oh. Grabe.
Grabe yung pinuntahan natin ba para makabigay ng relief goods.
Buti na lang, hindi umuulan ngayon.
Hala!
Uy!
Uy, Diyos ko, nakakatakot naman dito.
Ay! Sira pala dito yung daan.
Batay, wag ka bumaba pa tayo?
Gosh.
Oh my God.
Alam mo, maka, makasubi na to mamaya, May.
Hala, ang laki. Uma, depende.
Yeah.
Ginoo ko, Diyos ko Lord.
Ala, ang hirap ng daan nila. Hindi na, saan dadaan? Tignan nyo, nasira pala to dahil sa ano, sapa na malaki.
Dead end na to, day.
So ang dami nila at galing yan sila sa iba't ibang purok. Doon pa daw sa dulo yung iba.
Pag adto ninyo diri ah, nagunsa man mo nagbaktas? As in, pila kilometer yung gibaktas?
Mga pila ka minutes?
ten minutes.
Mga ten minutes, gibaktas nila. Grabe.
Grabe no. So muhatag na may ano, relief good. Sige, linya na.
So, pila na lang tanin nyo, no? So, ayun nga, may listahan sila dito sa mga utang nila, este, sa mga pangalan pala nila. Yung iba daw is hindi pa nakapunta kasi sobrang layo pa ng pinanggalingan nila. Maghapon na nga, kaya sinimulan na namin yung pagbibigay para matapos agad. Nakakapagtaka talaga kasi bukid na to sa kanila pero binabaha pa rin. Pwede pala yun. Kung sino makaka-explain dyan sa comment section, comment naman kayo. Pero kasi dito sa lugar nila, sobrang laki na ng sapa. Yun nga daw naging dahilan kung bakit nasira yung daan nila. No? Parang sabi nila, ba't an ano yung tapok doon? <laughs> Yun nga yung iba na papunta pa lang, oh, parang mga langgam, sobrang liit kasi sobrang layo ng pinanggalingan nila. Wala, parang alam na nila, tumakbo na sila. <laughs> Mas naging mabilis lakad nila, May. Oh, naging joker na kami dito kasi sobrang tahimik nila. Silent lang sila talaga.
Lamay, biglaan dumami yung tao, May.
Taon na pagdala ni mo ron ma.
Kaya walang tao kanina. Ngayon parang may fiesta na.
Thank you, ma'am. Wow, God bless.
<laughs>
Grabe, ang haba ng listahan ng utang natin dito, May, sa bundok.
Oh.
Ano kaya to? Ganun na lang ako.
<laughs> Wanted. Unang wanted.
Sino ba?
Ibang grupo na purok na naman to sila. At least kahit hindi kami natuloy doon sa Masara, marami din kami nabigyan na tao na nangangailangan din. Promise, hindi madali yung mag-organize ng ganito. Unang iisipin mo, budget. Buti na lang talaga may mga nag-donate sa atin. Pangalawa, paano mo i-execute? Mamimili pa, maghahanap kung saan makakamura, tapos magre-repack pa. Sa totoo lang, ilang araw kami walang maayos na tulog sa sunod-sunod na pagtulong namin sa mga tao. Pero lahat ng pagod namin napapawi dahil alam namin marami kaming natulungan at maraming tao na napapasaya namin dahil sa ginagawa namin. Lemuel.
Dalawa asawa niya, May.
Asawa yon?
Anak niya isa.
Ah!
Sa totoo lang, sobrang saya talaga namin. Kasi yung mga ganitong bagay is pinapangarap lang namin gawin dati. Kasi known naman talaga dito sa Pilipinas na palaging may kalamidad, diba? At tuwing nangyayari yon, nalulungkot talaga kami at gusto namin tumulong. Kaso nga lang, hindi pa namin kaya financially. Pero ngayon, dahil sa suporta nyo, nakapag-ipon-ipon tayo at yun yung unang tinulong natin. At dahil sa mga videos na pinost natin, may mga tao ding gustong tumulong. At kami yung naging tulay para mahatid yung mga tulong na yon sa mga taong natamaan ng kalamidad.
Ramel!
Ayun si Ramil Mayon, nasa dulo.
Ayan! Ah, nasa dulo pa si Ramel! Ramel! Ay, ayun lang pala, May. Jimmy! Saan si Jimmy, May?
Ay, si Jimmy nakabitay.
Ay. Itsa mo doon, May. Eric!
Eric daw, sa babae kumuha. Oh, Junior daw, May.
Junior! Ay, Junior! Junior to? Junior to?
Junior?
Junior to?
Junior, iba-iba talaga pangalan nila dito ba? Magtataka ko, Inday pangalan nito.
Inday? Baka babae na naman. Ay, babae talaga! Ay, asawa. Joselito!
Hala! Babae na naman, tay. Ang dami mga asawa mga taga dito, May.
Ano, isa, kuni, isa lang daw, binalik. Oh. <laughs> Ah, kapatid daw. Kinoreksyonan ka. Oh. Bahaw.
Baho ni?
Bahaw.
Yo, sorry Lord.
<laughs> May, huwag kang ganyan, May. May apelyido nga na dato, pero hindi dato.
As far as I can remember, parang limang purok yung nabigyan namin dito.
Ah, si Norme, hindi pa tapos mamigay. Nag-drone-drone na. Oh, Norme! Oy! Ala! <laughs> Tapos dito, namimigay na.
Gusto niya talagang mag-drone since magagabi na, pinalipad niya na talaga. Pinagkaguluhan pa siya ng mga bata dun, no? Yun nga, may ibang purok na konti lang yung pumunta dito at may isang purok na wala talaga. So iniwan na lang din namin yun para yung barangay kapitan na lang yung magbibigay.
Siyete, sobrang layo na daw doon at hindi talaga accessible yung road doon. So, iwan na lang at sila na lang bahala magdi-distribute. Ala, ganun yung pag ano nila may oh, punta doon. Pahirapan talaga pagpunta doon. Sir, yung mga purok, sir.
Uno bit. Ya ikan bukid ba nangapit.
Purok uno? Ah, sige, sige.
May purok ni ma'am.
Oo, pero kung nanginahanglan, good. Let's go.
Ay, kinahanglan yun ang bugas gyud ron.
<laughs>
Bahala di miya ng kwarta, bugas na.
Sige, sir. Amping, amping.
May isang batang babae na lumapit sa amin, sabi niya hindi daw nabigyan yung lolo niya.
Pero yung lolo niya, yung barangay captain.
Ikaw magdala ni tanan, dali. Ikaw dala ha.
Ay, chairman yung lolo niya, andyan yung sa kanila.
Nasa bukid daw ang lolo.
Ikaw mabantay, atod maabot yung lolo ha.
Maraming salamat po sa inyong lahat.